Pinakamainit na tapatan, jaw-dropping plays, umaatikabong bakbakan at mga latest updates sa mundo ng sports. M B C Network News Matchpoint.
Sa mundo ng pole vault, iginiit ng kampo ni Filipino Olympian pole vaulter E J Obiena na malinis ang atleta mula sa anumang performance-enhancing drugs sa pamamagitan ng dalawang lie detector test. Sa isang virtual press conference kahapon, idinetalye ng mentor ni Obiena na si James Lafferty ang bawat test na ginawa ng manlalaro. Ayon dito, sumailalim naman ang twenty-seven-year-old athlete sa tatlumpu't apat na doping test at labing isa rito ay isinagawa ngayon lamang taon na ito. At nilinaw ni Lafferty na negatibo ang naging resulta ng lahat ng nasabing doping control test. Samantala, upang mas mapatunayang walang katotohanan ang akusasyong ginawa ng asawa ng French pole vaulter na si Renaud Lavillenie na si Anais na gumagamit si Obiena ng performance-enhancing drugs, sumailalim din ang atleta sa dalawang lie detector test, isang polygraph at isang eye detect. At ayon kay Lafferty, kinumpirma ng polygraph examiner na si Hester Du Plessis mula South Africa na one hundred percent passed ang atleta mula sa absence ng P E D o anumang banned substance. Gayon din ang pagpasa nito sa parehong doping at match-fixing test areas sa eye detect. Ang mga nasabing test result ang nagsertipika na inosente ang atleta mula sa anumang doping issue. Samantala, nanindigan pa rin ang kampo ni Obiena na pinag-aaralang magsampa ng kaso laban kay Anais Lavillenie. Si Obiena ang kauna-unahang Filipino athlete na nakasecure ng spot sa twenty twenty-four Paris Olympics at kamakailan lang ay nakapagtala rin ito ng bagong Asian Games record matapos makuha ang gintong medalya after clearing five point nine zero meters. At yan ang match point mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si Mili Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.